Mga bata, halina't magsama-sama tayo. Ako si Lola Rosa at ngayong araw, may ihahandog akong mahiwagang kwento para sa inyo. Tara na, makinig tayo sa kwento ni Lila at ng Nagsasalitang Bituin. Noong unang panahon, sa isang maliit na baryo, may batang babae na nagngangalang Lila. Mahilig siyang tumingin sa mga bituin gabi-gabi bago matulog. Isang gabi, habang pabulong niyang sinabi, "Magandang gabi, mga bituin." Biglang may nangyari. Isang bituin ang kumislap ng mas maliwanag at nagsalita. "Magandang gabi, Lila." Napasinghap si Lila. Na nagsalita ka ba? Tumawa ang bituin. "Oo, ako si Twinkie at kailangan ko ng tulong. Nahulog ako mula sa langit at hindi ko na alam kung paano makakabalik." Dahil sabik sa pakikipagsapalaran, kinuha ni Lila ang kanyang lampara at sabi niya, "Huwag kang mag-alala, Twinkie. Tutulungan kita." Naglakbay sila sa Gubat ng Bulong, kung saan ang mga puno ay nagtatanong ng palaisipan. Dahan-dahan silang naglakad sa tabi ng Higanteng Natutulog na umuungol ng malakas na halos yumanig ang lupa, hanggang sa makarating sila sa Bahagharing Tulay na daan pabalik sa langit. Ngunit unti-unti itong naglalaho. Sabi ni Twinkie, "Kailangan nating kantahin ang awit ng liwanag para muling tumibay ang tulay." Kumanta si Lila at lalo pang kumislap si Twinkie hanggang sa muling lumiwanag ang tulay. "Paalam, Lila," wika ni Twinkie habang bumabalik sa kalangitan. "Kapag nakita mo akong kumikislap, alalahanin mo, mas matapang ka kaysa sa iniisip mo." Kinagabihan, mahimbing na natulog si Lila na may ngiti sa kanyang labi. At ang mga bituin ay kumikislap ng mas maliwanag na para bang pumapalakpak para sa kanya. Wakas. Natapos na naman ang isang nakakaaliw na kwento mula kay Lola Rosa. Naibigan ba ninyo ang pakikipagsapalaran ni Lila? Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe sa Kwentong Pambata ni Lola Rosa para lagi kayong may bagong kwento gabi-gabi. Hanggang sa muli, mga bata, magandang gabi at sweet dreams.